Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung nasa trabaho ay may mata na mapanuri para makaiwas sa suliranin sa gagawin at sa tao na pwedeng iwasan kagad, madisiplina pag may nasabi ay gagawin lalo kung pangako sa pamilya, may katapangan ang ugali na matahimik, sa bahay ay mas gusto ang matahimik na usapan, para laging may good energy ng swerte sa tahanan, hindi nagtitiwala kagad pag tungkol sa pera lalo na kung utangan ayaw ng ganoong usapan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number eleven, number nineteen at number twenty. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng trabaho at pumasok ay mabusisi para makasigurado na walang maging pagkakamali, at laging matapat sa napasukang hanap buhay at sarili, kahit mahirap na gawain at kumikita ng maayos na pera ay masaya na para sa pamilya, maingat sa sinasabi sa trabaho at ganoon din sa tahanan, wala sa isipan ang magselos, naniniwala sa mga sinasabi ng mahal, sa pera ay ayaw ng mga usapang lagayan at suhulan at pag-utang ng pera, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number five, number twenty-one at number thirty-four. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali ngayong araw, hindi basta kayang pakiusapan, may masinop na ugali at may malakas na pakiramdam ng hindi basta kayang maloko ng ibang tao, mahaba ang pasensya sa tahanan para mas maitatama ang dapat na magawa, kung nasa trabaho ay laging uunahin na makagawa ng maayos, at ayaw ng nakikisuyo, sa ibang tao ayaw ng may utang na loob, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-two, number thirty-four at number five.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na araw ang gusto, ayaw makipag-usap kung chismisan lang, mas gusto pa ang makagawa ng dapat na gagawin, kung nasa trabaho laging na mapokus kung ano ang dapat na matapos, mapagmasid para kung magsasalita ay naaayon sa sitwasyon ng walang makakaaway na tao, maaruga sa pamilya laging gagawa ng naaayon para walang maging problema sa pamumuhay, at wala sa isipan ang magselos. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number five at number eleven at number nineteen. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa gagawin. At hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, at laging inuuna ang pamilya para mabigyan ng kasiyahan sa buhay, at ayaw ng nangangako sa ibang tao para walang iisipin na obligasyon. Kung nasa trabaho ay laging ready ang isipan para magtiyaga sa gagawin, ayaw ng mga usapang kaberdehan at lalo na sa tuksuhan ng pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-nine, number sixteen at number fourteen. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging masipag sa mga gagawin para makaasenso sa pamumuhay, at kung nasa trabaho pag sinabi ay gagawin at masinop sa dapat na magawa, madisiplina at ayaw nakakakita ng mga usapang suhulan ng pera, laging una ang mapasaya ang buhay pamilya, may matalino na kaisipan para sa mga ginagawang trabaho, kung sa trabaho ay mas gusto ang mag-isa na gagawa, nang walang makakaabala, at pag may sinabi sa pamilya ay talagang gagawin. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number two, number twenty-seven at number fourteen. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling maunawain. Para sa ikakaganda ng magagawa sa tahanan, at ganoon din kung nasa trabaho, mapanuri ang mata lalo na sa bagong makakausap at ayaw ng chismisan, hindi kagad nagtitiwala, maingat lagi, kahit pa matagal ng kasama lalo na sa pera, laging masaya sa mga ginagawa para mapasaya ang buhay pamilya, mauuwi sa pamamahay para laging masigla ang relasyon sa tahanan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-three, number sixteen at number eighteen.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging maingat sa pagtitiwala ng safe ang pamumuhay, at pag nakagawa ng pangako sa pamilya ay mas gusto maibigay ng maayos sa tahanan, masipag at may mapanuring isipan na matalino para sa mga gawain, yun nga lang sa pera ay maingat hindi basta magpapautang, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at kung nasa trabaho ay mas gusto pa ang mag-isa na gagawa. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number twenty-one, number twenty-nine at number sixteen. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling maunawain sa tahanan, ayaw ng usapan may mga biruan na nakakasakit ng damdamin, at mapagbigay at masinop kung nasa trabaho, mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho, sa pagkita ng pera ayaw ng may kalokohan para mapanatiling matahimik ang buhay pamilya, ayaw ng mga usapang may kayabangan at salitang pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain ng pamilya para maging malusog ang mga nasa tahanan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number thirty-five, number twenty-one at number eight. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop na masipag. Para laging makakaipon ng pera sa pamumuhay, kung nasa trabaho ay madisiplina at laging nasa isipan ang makagawa ng maayos na pagkita ng pera para sa pamilya. At ayaw ng mga usapang may kabastusan at paligoy-ligoy. May matapang na ugali at masinop sa pamumuhay, para makagawa ng masaya na mapaligaya ang buhay pamilya. Kung sa trabaho ay gagawa muna ng plano ng maayos na makatatapos, at hindi basta nagsasalita na pwedeng makakasakit ng damdamin ng ibang tao, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number fifteen, number twenty-four at number ten.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung nasa trabaho naman, ay masipag at hindi basta gagawa ng pagtulong sa ibang gawain ng kasama, at hindi rin basta magpapautang ng pera kahit pa kasama sa hanap buhay, maingat sa pera, may matahimik na ugali na may katapangan, ayaw ng usapang mahaba, matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nais para laging may madudukot na pera pag kailangan, may kadaliang magselos ngayong araw na matahimik, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-three, number five at number fourteen. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pera ay uunahin ang pamilya kaysa magpautang o makisama sa ibang tao, at pag nagsalita sa pamilya ay mas gusto na mahinahon para laging madaling magkaunawaan, masipag kung nasa hanap buhay at hindi gagawa ng pagtulong kagad, mas gusto ang kanya-kanyang kahusayan, may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya, at wala sa isipan ang magselos ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number fourteen, number twenty-seven at number ten.